<clears throat> Mamutang tag kuan, mamutang tag inani ay kay uga na kita sa tanan. Pero ito ugahan natin nabil limas. Tama sa siya, this is no ordinary lip balm. Because this is Vaseline. Di ba? Vaseline. Other people like call it baseline. I think, yeah, it's baseline, right? This is not Vaseline, but it's baseline. Yeah. So, we're here sa Lance, say hi sa Lance, babe. Lance, say hi. Na hi, guys. Say what's up. Like, happy Sunday, guys. You know what? Today, it's quite tiring because it's Sunday. Oh my God, hello po, Ma'am Hanoli Nedge. No Red Lock. Okay. Hello po dyan sa Dubai. Lance, say hi again, Lance. Ano sabi? Ana nga. Ana, say hi, Ma'am Hanoli. Hanoli Jean? Oo, kaya ba? Na Hanoli Jean Noridlock. Na say hi.
Hi, Hanoli.
Jean Noridlock sa Dubai. Ana nga, dyan sa Dubai. Hello po.
Sa Dubai, hello po.
Na say hi. Thank you, Dayon. Thank you. Good. Yeah. GMJP. Ma'am Hanoli, ano po, like Bukid Squad is, we're very busy with our life now. We're quite busy with our lives, like individual lives. Yes. Yeah, hopefully we can, ano ba, hopefully we can, tawag dito eh, makapag-reunion at saka makapag-reunion at saka makapag-get together ba. Yeah. And of course, like, we're not closing our doors naman sad. Like, siguro, every one of us, like, ano lang siya, siguro kanang may mga kanya-kanya kaming mga buhay ba. And then siguro, nang ano din, may mga priorities in life na mas kailangan siyang pagtuunan ng pansin, di ba? But actually, like, I also miss them naman. Oo.
Siguro mas iba na siguro yung panahon ngayon. Like, life is different now compared before. Kasi siguro before is we have lots of time to do whatever we want. And then, in terms of yung mga ganun, ganun, ganyan, ganyan, is marami pa tayong mga oras, di ba? Pero ngayon siguro is wala na kasi may mga kanya-kanya na talagang ano ba, mga priority sa buhay talaga. Mm-mm. Hello po, Ma'am Lenly Ariza, Ma'am Aurora Gonzalez, hello po. Kay Ma'am Aurora, kay Brian Yustangyo, Ma'am Amy Bayhon Padriego, Ma'am Miriam Tundag, and Health Leong. <clears throat> Hello po. Mm-mm. Only love. Oh. Actually, dito kami ngayon sa SM City Cebu. Yeah, ayun si Hali ay. Yung isa ko pamangkin. Yung isa kong pamangkin, andon, si Lance. Kasi yung tita nila kasi is galing, di ba? Yung tita nila is galing sa ibang bansa. Oo, at saka ginagala sila or ginala sila ba? Kasi minsan-minsan lang kasi sila makalabas ng ano ng bahay. Oo. Paminsan-minsan lang makalabas ng bahay yung mga bata kaya yun. Kala Ma'am Lazo Mataverde, hello po. Konnichiwa. Yes. Lance, say konnichiwa to Ma'am Lazo Mataverde. Na Ma'am Lazo Mataverde, konnichiwa. Na Ma'am Lazo Mataverde, konnichiwa. Mataverde. Na konnichiwa. Okay. Say hi sabi ana pag wave sa pag wave. Flying kiss. Good. Nung sa ba si Hali diha asa man si Tataria nimo? Maalo mo. Tingnan nyo guys, oh, yung mall ba? Ang daming ano no, ang daming tao ba sa Sunday? Dazima, say hi. Yeah, thank you so much po. Yeah. Ma'am Lazo, thank you so much. Kasi it runs in the blood. Parang ganun. <laughs> Siguro, Ma'am Lazo, it runs in the blood. Oo. Pero sometimes, siguro, <laughs> it runs in the blood. Oh my God, pero tingnan niyo guys, oh, yung mga wrinkles ko. I think I am getting older now. Yes. Hmm?
Di ba tingnan niyo to, yung mga wrinkles natin is, our wrinkles is so obvious. Yes. Pero, yun nga, like, we have to be, like, thankful as well. Kasi umabot tayo sa ganitong mga edad, di ba? Di ba, like, can you imagine, like, ngayon is I am 36, di ba? 36, and then, can you imagine is, sino ba ang mag-aakala, di ba, na aabot ka ng ganitong edad? Kasi may iba is, ano lang, di ba? Kaya we have to be very thankful na, like, every, may ano pa tayo, may, binigyan pa tayo ng opportunity, di ba, ng Panginoon na magkaroon ng ganitong edad. Kasi hindi lahat umaabot ng 36, di ba? Hindi lahat umaabot ng 38, di ba? So we have to be thankful. Kahit na may wrinkles tayo, di ba? Kahit na may mga wrinkles tayo, but we have to be very thankful kasi wrinkles is, ay, sorry. <laughs> Kasi wrinkles is a sign of success. <laughs> Sorry. Di ba? Di ba like, yes, ganun. So, ang mahalaga, malakas tayo. Yes, precisely. Like, I think the most important thing is that we're healthy, di ba? Andun sila, oh. Ayun. That's my sister, like the one wearing red. And then that's Lance. And then that's Hallie, the one wearing black. Yeah. Huh? We will go to Jollibee? Jollibee? Like, you look so pretty.
Ako kay burger steak. Ako
Ah, play burger steak imo ha. Unsa imo ha dong? What's yours? Unsa imo ha? Chicken or what? Chicken. Okay, let's go tara ya.
Burger steak unya gravy rice.
Ah, yes, sir.
French fries.
I will like we will wait for you. Oh. Ah. Ah. <laughs> Buang, dili buang. What sa tariyan mo dito? Ato dito sa tariyan. Dili uy.
And then, sasamahan ko itong mga ano, mga alo. Say hi, sabi. Say hi. Say hi. Na, flying kiss, ganun. Ah, very good. So, itong mga ano, itong mga tiyanak, tiyanak ka dili. Are you a tiyanak?
No.
No, you are a tiyanak. Say, "I'm a tiyanak, guys."
Guys.
I am a tiyanak. <laughs> Agay, agay. Agay. Amaw. Alikaw. So, itong mga tiyanak na ito is, <laughs> alikaw. Oh, tiyanak ka. Tiyanak, tiyanak ito. Ah, let's go. Ibibilis, kakain sila. Tara. So, halag hapit-hapit, minat tayo eh. Ha? Bahala siya eh. Ah, Miristi.
Ano?
Ah. Na? Ano ba Jollibee? Punta kami muna ng ano, guys. Evelodge. Ali diri. Asa mo to sa tariya nimo? Apasa to sa tariya nimo, bi. Lance, apasa sa tariya nimo, Lance. Ali mo diri ha.
Playground. I like playground.
You like play? Luoy, humana makag tapos ka nang maglaro. You are done playing. So, this time is kakain na yung mga tiyanak. Yung mga tiyanak, guys, kakain na sila. Kaya papakainin ko muna itong mga tiyanak. Okay? Alay, sabi, are you a tiyanak or not?
No.
No, you are. Say, "I am a tiyanak." Say, na, "I am a tiyanak." Are you a tiyanak or not? <laughs> Are you a tiyanak or not? I think you are. You are a tiyanak. Ha? Yeah, ana nga. Ana nga. You know what, guys? Alam nyo na tiyanak ako?
Yes.
What? <laughs> Like, let's just wait for Kuya Lance, okay? <clears throat> Hinihintay muna namin si Lance. Tapos ka na maglaro. Kaya nga kakain tayo. Do you want to eat or not?
No.
Ah, we will eat. Are you going to eat or not?
No.
Ah, we will eat before we play. We're done playing. Hello po, Ma'am Lilibet Sarmiento.
Hilas ako na, hilas sabi, hilas sabi, hilas sa. Agay! Nagkuha pa ka na tariya nimo kay mag-Jollibee ta. Or mag-una-una ta dito sa Jollibee ka, tana.
Bakit dito ka sa tariya? May
Ay, mao to eh. <laughs> Ato as Lance dong. Ato as Lance kaw. Agay, humana lagi tagduwa. Ato ra ay. Pagdali na. Asa ba sa tariya nimo? Nag? Sa refund ba? Uy! Tara, tara, tara. Kaya mo na kami guys ha. Punta kami. Ay, ba kay mga hug mo. Hala, Francisco Galvez the third. Hello, kay. Like, Francisco Galvez the third, one of my favorite people. One of my favorite people in the universe. Dali. Okay, because we're a little peckish, so we need to, the kids are ravenous. Are you ravenous or like a little peckish only? And then punta kami doon sa Jollibee. So, doon. Kasi itong mga tiyanak na ito isa ka tiyanak, and then yung dalawang tiyanak doon. So, ang mga tiyanak sila. And then, ang mga tiyanak, pupunta dito sa, ang mga tiyanak is pupunta dito sa Jollibee. Kasi ang mga tiyanak nagugutom. Ang mga tiyanak, kaya nagugutom ang mga tiyanak. But ang daming tao dito, ging. Oh my God, there's a lot of Ali, luoy, ba't ang daming tao? Oh my God.
Paghuwat ko bi, diri bi. Diri. Naunsa ay. Pagpuyo ba pagpuyo? Agay! Unya lang. Unya na lang ba?